Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sumama kay Jesus ang napakaraming tao. Humarap siya sa kanila at kanyang sinabi, "Hindi maaaring maging alagad ko ang sinumang umiibig sa kanyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid at maging sa sarili niyang buhay ng higit sa akin. Ang sinumang hindi magpasan ng sariling krus at sumunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Kung ang isa sa inyo'y nagbabalak magtayo ng tore, hindi ba uupo muna siya at tatayahin ang magugugol para malaman kung may sapat siyang salaping maipagpapatapos niyon? Baka mailagay ang mga pundasyon ngunit hindi naman maipatapos, siya'y kukutiay ng lahat ng makakakita nito. Sasabihin nila,
Nagsimulang magtayo ang taong ito pero hindi na ipatapos.
O sinong hari ang makikipagdigma sa kapwa-hari ang hindi muna uupo at pag-aaralang mabuti kung ang 10,000 niyang kawal ay maisasagupa sa kalaban na may 20,000 tauhan. At kung hindi niya kaya, malayo pa ang kalaban ay magsusugo na siya ng mga kinatawan upang makipagkasundo. Gayon din naman, hindi maaaring maging alagad ko ang sinuman kung hindi niya tatalikdan ang lahat ng kanyang buhay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Magnilay po tayo. Kung ang sinuman ay dumating sa akin at hindi niya kayang talikuran ng kanyang ama't ina, asawa at mga anak, mga kapatid at maging ang kanyang sariling buhay, hindi siya maaaring maging alagad ko. Ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Gayon din, sino man sa inyo na hindi handang iwan ang lahat ng kanyang ari-arian ay hindi maaaring maging alagad ko. Napakabigat ng hinihingi ni Jesus. Na higit pa natin siyang mahalin kaysa sa ating buhay, mga ari-arian at maging sa ating sariling buhay. Hindi ibig sabihin nito na huwag tayong magmahal sa ating pamilya, kundi ipinapakita niya na ang tunay na pag-ibig kay Kristo ang magiging batayan ng lahat ng ating pagmamahal at pagkilos. Maging tapat tayo, madalas mas inuuna natin ang mga bagay na pansamantala kaysa sa Panginoon. Natatakot tayong iwan ng ating mga kinagawian, mga kasalanan, o mga luho dahil sa kumakapit tayo sa mga ito.
Ngunit ang paanyaya ni Jesus ay malinaw. Kung nais nating maging alagad niya, kailangan siya ang una sa lahat. Ang pagpasan ng krus ay hindi lamang pagtitiis sa hirap, kundi ito'y pagtanggap na ang buhay natin ay pag-aari niya, na handa tayong sumunod kahit mahirap, kahit may sakripisyo, at kahit walang kapalit. Sa bandang huli, ang lahat ng bagay na iniwan natin ay walang halaga kumpara sa gantimpalang buhay na walang hanggan kay Kristo. Manalangin tayo. Panginoong Jesus, madalas kaming nag-aalilangan at natatakot na sumunod sa iyo ng buo. Mas pinipili namin ang ginhawa kaysa sakripisyo, ang kasalanan kaysa kabanalan, ang sarili kaysa iyo. Ngunit ngayong araw, turuan mo kaming mahalin ka higit sa lahat, higit sa aming pamilya, higit sa aming ari-arian, higit pa sa aming sariling kagustuhan. Bigyan mo kami ng lakas na pasanin ang aming krus araw-araw at sundan ka ng may tapat at may pananampalataya. Naway makita namin ang tunay na kalayaan ay nasa iyo lamang at ang tunay na yaman ay ang buhay na walang hanggan kasama mo. Amen. Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.